Bangga na kayo, mama niyo. Hello. Eh, saan ka, be? Ay, Bisaya sa Kubi, Bisaya ko. Taga Cebu.
Taga Cebu ka.
Ah, Bisaya ka. Dili ra gud sa dili ko sa Kuwait. Tapos pagbinta ko ka ng chicharon, maning adobo,
Mayaman na to si ano, si Madam.
Tapos mangga with the piso na di na parat ha. Ako nagluto ana daw, ako naghimo ana daw. Pag parat na ibalik sa bawang kilo. Tapos napod ko with bagoong.
Masa yung palito ni Maday? Kanara?
Ikaw.
Ikaw sa ganahan.
Oh, sila hindi. Pili dyan rin.
Kay basin day mo sikat ni si atong kuan.
Naapoy man yun. Kani ko sa man ko. Lami na kay kuan siya kanang nilaga na siya diri.
Tagpila nang man eh.
Piso ra po.
Iso.
Piso po dali bago. Dan, kalandra kasi ito na nila kanina. Ha? Wala pa doon, pinakita ko yung Ano ni Pito tumakbo?
Ha? Kanilang?
Kaya nagkagulo tuloy.
Di ba nakatakas siya? Pinilyuhan yun eh. Pero nakatakas, Nakatakas pa siya.
Nakatakas yung isa. Oh, pero yung isa pala yung pinaupo, ay wala. Wala palang visa. Ay, bayad.
Kanino siya kay Ate LB?
Oo.
Lahat? Yung naka-red?
Oo. Oh. Bagong-bagong salta pa naman sa Little Manila.
Kaya wala
Bagong salta pa ilang araw pa lang yun.
Yung binitbit ng CID, yung nakapula yun, naka-red, yun ay nakawala.
Nakawala.
Oh, ang galing niya, no? Ang galing niya.
Nakawala nga.
CID lang ang galing niya.
Day, oh.
Paano yan? Ano?
Siyempre, pag hindi ka man,
Tapos tumakbo agad. Eh, buti hindi hinabol din, no?
Oh, pag uli lagi, siya.
Ha?
Ito naman mga to, imamarites kami, nagre-resibo. Ayun, ayun, ayun.
Ang dami niya nakuha, no? Ang dami niya nakuha civil ID. Nag-iisa lang siya, pero ang dami niya nakuha civil ID. Civil ID, civil ID, civil ID. Hindi ka kadagan na.
Ay, yung mga ibang civil ID, nabalik.
Oh, nabalik na.
Ngayon? Ngayon or anong isang araw? Ah, katuagi adlaw? Ah, karon lang?
Mga karon lang, mga 10 minutes.
Ah, karon lang di ay.
Bagong salta pa sa Little Manila, mga takas ba? Ang takas-takas ka, tapos takas-takas ka, tapos ano ka, magtrabaho ka sa gawas, dili ka magtagal. Pinakamatagal mo, 3 buwan lang. Takas-takas pa kayo mga inday. Pumunta kayo tayo dito ng Kuwait para magtrabaho, hindi para maglandi-landi. Apa rin nag-viral sa Facebook na si Baba Ali, si Baba Ali, si Baba Ali, yung Baba Ali diri sa Muaday, Baba Ali magnanakaw. Baba Ali, sa Arabic sabi niya, no, Oh, Alibaba.
Alibaba. Alibaba.
Sabi niya, yung nag-viral ba?
Oo.
Sabi niya, "I think Baba Ali is very good. She make message me in the WhatsApp."
Landi ni mo girls, landi kay ka girls. Landi ka girls. Saan ka ni pagkandong na mag video-video ba dong tas sinandong ha? Oh, dong. Ako man siya screenshot dong.
Ah.
Try.
Tanaw yung tatang ninyo.
Ikuan siya kuan ba? I-follow ba?
Follow ko na yan. I-follow naman ako na dong.
Ah, daghan rin siya kuan.
Si dagad ara dong, oh, dagadaga dong. Kare. Dagadagang Pilipina. Saan na ako dong? Ako ni, palitay sa ako ni. Kasi siya ni, saan ako pagkuan? Saan ako pag
Si Bidang at si Badong nga. Kinsa man ni si Badong day?
Si Badong. Oh, si Badong.
Tama na to ay.
<laughs>